Oh my goodness, ang hina ng ano natin, yung signal natin, kaya na hindi tayo makakonect ulit sa live po natin. So iba-vlog natin mga kamister mula dito hanggang dun sa site na kung saan ginagawa ko. Ito naman dito sa kabilang grupo, dito malapit sa barracks. So samahan nyo ako mga kamister ko. Let's go. So mula dito mga kamister ko, maglalakad tayo doon. Sobrang lakas ng ulan. Sayang yung live ko. Ito yung service road. At paunti-unti na rin tumataas ang tubig. Ayan, ang bagyo, kung anong pangalan, hindi ko alam. Kasi alam nyo naman sa trabaho namin mga mister ko, hindi naman tayo nakapanood ng TV. At laging busy sa ano, sa trabaho. So hindi namin alam na may bagyo pala. Kasi nung nakaraan, sunod-sunod naman itong mga nakaraang linggo, eh nakapagbuhos naman tayo every Friday. Ito yung mga HDPE pipes namin. So yan na po yung itsura ng construction site natin mga kamister ko. Sobrang dugyot na at saka lawa na yung hukay namin. Oh no! Yan ang bubuhusan namin dapat mamayang gabi. Oh my goodness. Hala. Ano pa yan? Grabe naman ang ulan. Traffic. Ang mga motorista po natin sa flyover punong-puno. Yung flyover ng sasakyan. Kasi nag-cause ng traffic yan doon banda sa may Luneta, sa may UN. Ang tubig mabilis tumaas doon. Kaya yan, hanggang dito na sa ano to, sa coastal siguro yung traffic sa may Baclaran. So titingnan natin doon mamaya mga kamister yung dapat ibuhusan namin. Ngayon, punong-puno na ng tubig. Allah. Ilagay mo sa dyan. O, iangat niya yung maliit na bako kasi naano na. Puno na ng tubig yung dapat ibuhusan ng simentong kalsada.
Ala, grabe. Anong nangyari? After ng holiday mga kamister ko, kahapon ang luwag ng kalsada. Ngayon, nagsigbalikan na sila sa trabaho. Friday, ang mga sakyan eh nandito na oh. Ala, paano na to? Halos kapantay na yung kalsada ng tubig. Yan na yung kalaban ng ano namin, site namin, trabaho namin. Pag talagang umulan. Ah, grabe. Pansin nyo to mga kamister ko, yung ano, yung hukay namin kahapon, yun yung may mga sheet pile. Oh, yun, salamat sa mga nanood kahapon, sa kagabi. Actually, itong tubo namin, eh, may pupunta sana na taga-planta dahil magdudugtong sila. Pero ano pa ngayon ang gagawin nila dito? Punong-puno na to na tubig. Buti na lang din kahapon nakapagbuhos kami ng manhole or nabuhusan namin. Kasi kung hindi, patay. Magkakaroon siya ng ano, ng burak at obligado kaming tanggalin ulit ang forma para malinisan iyon. Kasi kung hindi mo lilinisan yon, buhusan mo lang yon, ang ilalim nun ay puro burak na. Eh di wala na rin tibay nun. So ito na yon siya. Ah, grabe. Punong-puno talaga. Punong-puno talaga. Ayan oh. Woo! Oh no! Inunahan kami buhos. May buhos kami dapat mamayang gabi. Ayan, traffic oh. Hanggang Baclaran na yan. Ayan mga kamister ko, mag-ingat kayo palagi. At lalo na sa mga ilog, sa tabing dagat, sa bundok, mga landslide. So mag-ingat po kayo. At para hindi na maulit yung mga naranasan ng ating mga kababayan na naka-experience ng pagbaha.
Landslide, lalo na sa mga kababayan natin dyan na sa dagat, no? Mga coastal area. So sana maging aral na rin po sa atin yung mga nangyari noong... Yeah, malaglag ka dyan. May butas dyan. May butas dyan, malalim dyan. Malalim yan. So maging aral na po sana sa atin yung mga nakaraang mga naranasan po natin mga kababayan. So mag-ingat kayo palagi mga kamister ko. At ito yung kalagayan dito sa site po namin sa may Gil Puyat at Libertad EDSA. So maraming maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi. I love you all.